Magandang araw mga bata! Nandito tayo ngayon sa bagong yugto ng EREAD T A, Electronic Reading Through Engaging Activities and Digitalized Teaching Assistance. Ako nga pala si Sir Steve at ngayong araw ay makakasama niyo ako. Ang layunin ng EREAD T A ay ang pagpapakilala ng panibagong pamamaraan upang matulungan ang mga bata na matutong magbasa gamit ang makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Sinusubukan din naming mga innovators na maging masaya at kapanapanabik ang inyong pakikinig at pagsama sa amin gamit ang makabagong pamamaraan na ito. Aralin four, ang. Mga bata, basahin natin. Ang, ang. Very good. Mga bata, basahin natin. Ang, ang, ang. Ang, ang, ang. Ang, a, ma. Ang ama. Ang, ma, ma. Ang mama. Ang, ma, sa. Ang masa. Ang, a, a, sa. Ang aasa. Ang, sa, sa, ma. Ang sasama. Ang, sa, ma. Ang sama. Kayo naman mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon naman mga bata ay sabay-sabay nating basahin ang mga pangungusap na ito. Ang ama. Ang ama aasa. Sasama sa masa. Sasama sa masa ang ama. Sasama sa masa ang mama. Kayo naman ang magbasa mga bata. Magaling mga bata! Ngayon naman mga bata ay pag-aralan natin ang Aralin five, letrang I na may tunog E, E, E. Letrang I na may tunog na E, E. Sabay nating basahin mga bata. E, E, E. E, E, E. Sabay-sabay nating basahin mga bata. E, E, E. Mi, mi, mi. C, C, C. Kayo naman ang magbasa mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon naman ay isa-isa nating basahin ang mga sumusunod na salita. I, sa, isa. Si, si, sisi. Sa, mi, sa, samisa. A, mi, ami. I, I, sa, iisa. Si, A, mi, si Ami. Mi, sa, misa. I, sa, ma, isama. Si, mi, mi, si Mimi. Ma, is, mais. Mi, mi, Mimi. Ang, ma, is, ang mais. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Napakagaling niyo namang magbasa, mga bata! Puntong ito ay sabay-sabay nating basahin ang mga sumusunod na mga pangungusap. Sa misa. Iisa ang misa. Sasama sa misa si Sisa. Si Mimi sasama sa misa. Isama sa misa si Ami. Kayo naman ang magbasa, mga bata.
Magaling mga bata! Maraming salamat mga bata! Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!